Ito para talaga to sa mga uh, small content creator, yung mga nag-uumpisa pa lang, na dapat talaga guys gumawa kayo ng sarili nyong video. Kasi marami akong dinadalaw na mga followers ko, mga content creator na baguhan, puro sila share videos. So paano namin kayo mareresbakan at paano namin kayo mabibigyan ng star, di ba? So dapat talaga guys mag-upload kayo ng mga sarili nyong videos kasi uh, sa mga dinadalaw ko karamihan talaga puro share videos lang. So dapat mas maganda po talaga pagka sarili nyo pong video. Kasi para ma-unlock nyo kaagad yung sixty thousand minutes views. Yun yung mga paraan nyo dyan. Mag-upload kayo ng uh, long video na three minutes, tapos mag-upload kayo ng one minute na para doon sa reel naman video. Doon nyo sa reel, yung mga short videos nyo, sa reel nyo sila i-upload. Tapos yung mga long videos nyo na umaabot ng two to three minutes, long videos yun guys. Kumbaga regular videos, ilagay nyo yun. Kaya dapat talaga may sarili kayong content. Huwag kayong umasa dun sa mga share-share. Yung mga content ng kapwa creator nyo na isi-share nyo lang, advice ko talaga, gumawa kayo ng sarili nyong content. Gumawa kayo ng sarili nyong content. Kung gusto nyo talagang pasukin ang being a content creator, gumawa kayo ng sarili nyong content. Lagi kong sinasabi yan sa live ko kasi karamihan sa mga binibisita ko guys, kung gusto nyo lang talagang pasukin itong pagre-reel, gumawa kayo ng sarili nyong content. Yun lang. Kasi yung sariling content guys, yan ang maghihila sa inyo. Yan yung ibibigay ni Meta or ipapasok ni Meta sa mga ibang, yung mga original content nyo guys, yun yung maghihila sa inyo, especially dyan sa minutes of views. O diba? Tapos makakahatak din kayo ng mga followers dyan kung ang content nyo ay maganda, informative. So yan lang guys ang ma-advise ko sa inyo, mga small content creator na katulad ko. Gagawa talaga tayo ng mga sarili nating content. Huwag nating hayaan na yung content ng iba ang mamamahay sa bahay natin. So dapat sarili nating content. So yun guys. Maraming salamat at sana'y nakatulong yung uh, advice ko sa inyo at sana may makukuha rin kayong lesson. Go-go lang tayo guys. Upload lang ng upload ng video. Be consistent pala kayo dun sa pag-upload ng video everyday. Dapat everyday kayo nag-upload ng video. Tatlong video or five videos everyday. Yan ang i-upload nyo para madali kayong ma-monetize ni Facebook. So, ganun lang guys. Go, go, go lang. Okay?